What's up, Madlang P? It's me, Eka P. Welcome or welcome back sa aking channel. Para sa video po natin ngayon ay magbibigay ako sa inyo ng tips para sa proper maintenance ng ating mga printer. So maaaring ang pagsunod sa mga tips na ito ay makatulong sa atin para ma-maximize natin ang paggamit ng mga printer or yung magamit natin sila ng matagal. Pero bago po yan, gusto ko lang po sabihin na disclaimer lamang po, ako po ay hindi isang expert pagdating din po sa mga printer. Kahit sabihin na po natin na ang trabaho ko ay may kinalaman sa pagbebenta ng mga ink, mga toners, printers, hindi pa rin po ako eksperto pagdating sa mga dyan. Dahil ako po ay dumedepende pa rin po sa mga nagiging experiences po ng mga clients namin. Tapos kapag halimbawa pong pinupuntahan sila ng mga technicians, tapos yung mga technicians po namin, yung nag-e-explain sa amin. So ako po kasi ay sa sales, so ang trabaho ko is magbenta. Then, kung ano yung sabihin ng mga technicians sa amin, yun lang po yung ine-explain namin sa mga kliyente namin. Maaari pong ang mga mababanggit ko sa mga ito ay alam nyo na, o kaya naman po ang iba sa mga ito ay salungat sa mga kaalaman po ninyo. Pero gusto ko nga lang pong sabihin na ang pagbabahagi ko pong ito ay batay lang nga po sa mga naging karanasan ko sa aking trabaho. Maaaring marami pa rin po akong hindi alam at hanggang ngayon ay patuloy pa rin po ako sa mga pag-discover sa mga ito. Paano nga ba natin mapapanatiling nasa laging magandang kondisyon yung mga printers natin? So alam naman natin, merong mga inkjet printer at saka laserjet printer. Pag sinabi kong inkjet or mga printer na ginagamitan ng ink, isasama ko na rin dito yung C I S S printer or yung mga built-in printer. Kasi pare-pareho naman silang gumagamit ng ink. So, si laserjet printer kasi siya lang yung gumagamit ng powder. So, umpisahan natin sa mga inkjet cartridge type printers. Ito yung mga printer na ginagamitan ng cartridge. Actually guys, kapag mga naka-cartridge, matibay din siya eh. Lalo na kapag mga H P. Bakit ko nasabing matibay? May mga kliyente kaming gumagamit ng mga printers na yung bala is H P six eight zero, six seven eight, seven oh four, seven oh three. Actually, sa office nila ginagamit. So, tuwing tumatawag kami sa kanila, nagpo-follow up kami. Sinasabi nila, ah, okay pa yung ink nila. Kahit lumipas na yung panahon, yun pa rin yung same unit pa rin yung ginagamit nila. Pagdating kasi sa mga Ink Advantage printer ng H P, mura lang yung mga cartridges nila eh. Yung mga H P six seven eight, around five hundred pababa. Parang three fifty to five hundred yung range ng cartridge niya per piece.
So, yung mga ganun is isang black tapos isang tricolored cartridge. Halimbawa, kung hindi kayo malakas mag-print, halimbawa for home use lang, tapos yun, ganun yung mga gamit nyo. So, okay gawin weekly, mag-print lang kayo kahit twice a week. Mag-print lang kayo ng document, kahit isang full bond paper or kaya isang picture, para hindi lang mag-clog yung printhead ng cartridge. If ever naman na magkaroon siya ng clog, meron kaming ginagawang procedure dyan eh. Matagal na namin ginagawa to kasi yung mga cartridge type, di ba sila yung una, wala pa yung mga C I S S. Ang ginagawa namin, una, kuha ka ng tissue, tapos lagyan mo ng alcohol yung tissue, ipahid mo doon sa print head ng cartridge. Print head, yun yung nilalabasan ng ink. So, kung black, makikita mo isang guhit lang siya. Tapos yung tricolored, yun yung may tatlong guhit dun sa ilalim ng cartridge. Tapos, idampi mo lang yung tissue na may alcohol doon. Huwag niyong kukuskusin kasi pwedeng ma-damage yung print head. Kapag nag-damage na kasi yun, magkakaroon na ng problema sa printout. So, pwede nyo siyang itry na ganon. So, kapag wala pa rin lumalabas na ink, isa pa sa mga ginagawa namin is, kukuha kayo ng bowl, lagyan nyo ng mainit na tubig. Tapos, ididip nyo yung print head dun sa mainit na tubig for five seconds. Huwag nyong ilulubog. Huwag nyong isasawsaw mismo yung cartridge doon sa may mainit na tubig. Yung meron lang printhead, ibabad nyo lang siya doon para kahit papano, pag nainitan siya, yung clog ng printhead, medyo malusaw para lumabas yung ink. Ganun yung procedure na ginagawa namin before. Pero ngayon, alam ko, ganun pa rin yung ginagawa ng mga ibang technician. Kahit sa pagre-refill, ganun. Pag nagka-clog yung cartridge, yun muna ginagawa nila bago refillan. So, pwede nyong gawin ganon. Kapag umubra siya, de okay. Pero kapag halimbawang hindi talaga siya gumana sa ganon, huwag nyo na siyang pilitin. Kapag ganon talaga na kahit anong gawin yung taktak, pag wala nang lumabas na ink sa tissue, magre-replace na tayo ng cartridge. Punta naman tayo sa naka-continuous ink system ng mga printers or yung naka-C I S S. Ang pwede kong gawing example dito is yung mga pina-convert. So, mostly dyan is yung Canon brands. Kapag nagpa-convert kayo ng Canon printer, palagyan nyo na rin siya ng waste tank sa likod. Yung waste tank, yan yung makikita nyo na merong empty bottle na kinakabit doon sa likod ng printer. So, para saan ba yung waste tank or yung may waste bottle? Yung waste tank, dyan na pupunta yung mga ibang excess na ink. Meron din tinatawag na ink pad, yun yung nag-a-absorb mga waste na ink. Yung mga waste na ink, yun yung mga hindi napunta doon sa mga pinrint. Diba, nag-print kayo ng text, ng picture, meron pa rin mga natatapong ink doon. So, pupunta sa ink pad.
Kapag punong-puno na yung ink pad, yung excess doon, pwedeng pumunta doon sa waste bottle. Kapag pinalagyan nyo siya ng waste bottle, lagi nyong i-check, tapos yung laman nun, itatapon ninyo. Halimbawa naman, kapag nagkaroon ng error, yung ink absorber is full para sa Canon, na meet niya na yung maximum sa waste counter. Meron kasing iba, sila na mismo yung gumagawa ng paraan para malinis yung ink pad nila. Kung medyo malakas ang loob nyo, kung marunong kayo magkalikot dyan sa printer, pwede nyong gawin is tatanggalin nyo yung ink pad, tapos ibababad nyo lang naman din sa tubig. Pero kung wala talaga, magpapaservice na lang kayo doon sa mga reliable service center ninyo. Kung saan ba kayo nagpa-convert, yan, saan kayo nagpapaayos ng printer. Sa printing naman, kapag naka-C I S S kayo, yan medyo tricky kasi kapag naka-C I S S. Sabi kasi din ng mga technicians, kapag naka-C I S S ka, kailangan lagi kang nagpiprint. Kasi kapag tinetengga yung printer, pwedeng magkaroon ng clogging dun sa printhead na cartridge. Alam naman natin, di ba, kapag nagpa-convert kayo ng printer, lalo pag mga inkjet printer ng Canon, meron pa rin siyang cartridge sa loob nito. Kapag binugbog nyo sa pagpiprint yung printer nyo, halimbawa, nag-volume printing kayo, for example, isang buwan, puro kayo print, sigurado, matik yun, yung cartridge nyo, masisira na. Kasi, yung printhead niya magagasgas talaga eh. So, yun yung sinasabi na kailangan kapag naka-C I S S, moderate <laughs> lang din yung paggamit. Huwag masyadong bugbugin. Tapos, huwag din naman ititengga. So, by that time, kapag alam nyong marami naman kayong na-print, tapos nagkaroon nga ng problem yung cartridge, dapat alam nyo na, alam nyo sa sarili nyo na, ah, okay, kailangan ko na rin talagang palitan yung cartridge. Meron kasing iba, uh, nagtataka kasi sila na
Bakit ganon? One month lang namin ginamit, sira na agad.
kapag nag-e-explain po kami sa mga clients namin, ganito lagi namin sinasabi, uh, wag na wag po kayong magbe-base sa araw or sa buwan kung kailan nyo lang ginagamit. Magbe-base po kayo sa number of prints na nagagawa ninyo sa araw-araw or sa isang buwan. Yung napiprint ba ninyo, yung sa volume printing, ilang pages po ba yon? Kasi, syempre po, pag halimbawa, naka five hundred pages, one thousand pages na kayong na-print, yun na po talaga yung pinaka-maximum na napiprint ng isang cartridge. Merong iba na tumatagal yung cartridge talaga nila ng ilang buwan, ganyan. Pero depende nga siguro sa gamit yan, saka sa mga piniprint. So, siguro meron ding ibang tao na hindi naman maselan sa mga pagpiprint. Meron kasi pong mga gumagamit ng printer na konting guhit lang or may tuldok, eh, ayaw na nila ng ganon. Pero meron kasing iba na okay lang, hindi sila maselan. So, depende pa rin talaga sa gumagamit. Kung gusto nyo i-maximize yung buhay ng cartridge nyo, okay lang. Meron kasing halimbawa, merong black, car- uh, black cartridge muna yung nasisira.
Meron ding colored. Kapag black cartridge yung nasira, ah, kahit papano, magagawa ng paraan sa colored. Yung colored cartridge nyo lang gagamitin nyo. Ang gagawin nyo, isa-set nyo lang siya sa color only. So, yung cartridge na yon, ah, yung colored, siya na yung bahalang gumawa ng kulay, magtitimpla siya ng kulay para lang makuha yung kulay ng black, yung print ng black na gusto mo. Pero minsan hindi talaga siya black na black. Minsan meron pagka dark gray or parang grayish lang siya. Pero yun nga, tulad nga sinabi ko, pag hindi ka maselan, okay na yan sa'yo. Pero kapag maselan na maselan, kapag kailangan talaga perfect printing, kailangan na natin palitan yung cartridge. Doon sa ink tank, di ba dalawa yan? Yung isang butas na may takip, doon kayo nagsasali ng ink. Tapos dito sa kabilang side, yun yung may maliit lang. Kapag magpe-print po kayo, lagi nyo siyang bubuksan. Buksan nyo yung takip nun. Kasi kapag halimbawa na magpiprint kayo tapos nakasara yon, mahihirapan humigop ng ink. Minsan nagko-cause siya na bubbles doon sa may hose, yung may air bubbling. Kapag gano'n namang case, halimbawa for Canon, so hindi nag-flow yung ink, pwede nyong gawin is isa-suction. Kuha lang kayo ng suction tool. Kadalasan kasama siya sa C I S S kit eh. Pag bumili ka ng set ng C I S S kit, merong suction tool doon. Ang gagawin nyo lang is tatanggalin nyo yung cartridge, tapos yung suction tool doon. From doon sa printhead ha, sa baba yung labasan ng ink, isa-suction nyo lang siya dahan-dahan para mag-flow uli yung ink doon sa mga hose niya. Medyo messy lang po yun gawin, pero kung uh, willing kayong matuto, gusto nyo talaga kayo yung gumawa nun sa printer nyo, pwede nyo naman siyang gawin. Pero pag ayaw nyo naman, contact lang po kayo uli doon sa nagsiservice ng printer po ninyo. Halimbawa naman, sa mga inks na gagamitin ninyo, kasi yung Canon printers na kinonvert, ang ginagamit din na talaga dyan is generic ink or yung universal dye ink. Hindi lang namin siya ginagamit ng pigment kasi masyadong malapot yung pigment. Baka hindi na siya kayanin doon sa head ng cartridge ng Canon. Baka doon talaga magbara na talaga siya. Pero kung dye ink lang naman, bahala po kayo kung anong brand yung gusto nyo. Actually, depende kung anong brand yung gusto nyo. Kami, patuloy pa rin kami sa paggamit ng iba't ibang brands kasi nga minsan may brand na mapusyaw yung kulay. Kapag nagpiprint, hindi siya ganun katingkad, may mga ganun kasi. So, hanap lang kayo ng iba't ibang klaseng brands. Tingnan nyo lang ng maigi. So, punta naman tayo sa mga laser jet printers. So, para sa mga laser jet printer users dyan. Actually, guys, kung ako'y papipiliin nyo, personally talaga, kahit sa trabaho ko, kapag nag-o-offer ako, pag may tinatawagan ako, hanggat maaari, gusto ko ang tawagan ko ay yung mga gumagamit ng laser jet. Bakit? Hindi mahirap gamitin yung laser jet printer. Mas malaki pa yung sales namin kapag mga toner yung siniservicean namin. So, yung mga refill niyan, si more on refill din kami, diba? Mas malaki yung presyo nun kumpara sa mga ink.
So, yun sana, hanggang maaari, dun kami sa <laughs> laserjet printer. Tapos, pag nagkakaproblema, madali lang kasi solusyonan. Sa mga gumagamit, as we all know, toner yung gamit niya. Toner cartridge, powder yung laman. Kadalasan is black, no? Monochrome kasi. Mas mura pag monochrome printer. Tapos, pag laserjet kasi, para yan sa mga madalas magprint ng black lang. Pag toner talaga, tapos alam namin na hindi maselan. Pag sinabi kasing hindi maselan na toner, ito yung mga toner na hindi siya kailangan palitan ng memory chip. Mostly ganyan sa H P. Sa H P kasi kahit refillan mo siya, gagana at gagana pa rin kahit hindi mo palitan ng chip. Pag sa Samsung kasi, yung Samsung, makikita mo kasi yung Samsung toner, may percentage kasi yung chip niya. Kapag nag-refill ka ng Samsung, tapos yung chip niya is zero percent na, hindi gagana yung Samsung nyo, hindi siya magpiprint. Kailangan palitan siya ng chip. Eh, iba yung presyo ng chip. Iba pa yung presyo ng refill. Kaya, paborito ko talaga sa mga toner H P. Pero Samsung, though na pinapalitan siya ng chips, okay lang din naman kasi marami namang nagbebenta ng mga chips na yan eh. So, madali lang naman palitan and then okay na. Halimbawa, H P user ka. Ire-recommend ko talaga sa'yo gumamit ka ng refill para mas makatipid ka. Kasi yung mga brand new toners ngayon, magkano na rin kasi inaabot eh. Lalo na kapag mga lumang model. Lumang model is like H P twelve A, uh, eighty-five A. Magkano na sila ngayon? Pero kapag nagpa-refill ka, halos mababa pa sa kalahati yung presyo. Ngayon, kung gusto mo ma-achieve yung quality na out sa original, hindi talaga natin makukuha as in perfect na perfect. Pero merong clients na hindi rin maselan. Pag nakita naman nila na, uy, black naman siya, tapos wala namang mga guhit-guhit. So, okay na sa kanila yon. Kapag meron din namang mga guhit or merong mga something, may problema dun sa cartridge, madali rin lang solusyonan. Kasi pwede nga palitan ng mga parts like drum, roller drum, mga O P C drum, yung mga magnet, ay, yung mga doctor blade nila, mga wiper blade, yun. Madali lang din yung solusyonan kasi marami nga pong nagbebenta ng mga ganon. And then yung mga nagsiservice, alam na alam po nila yan paano gawin. So kung nagpiprint ka ng mga, gusto mo mag-business, uh, piso printing, tapos more on black lang naman piniprint. Meron naman kasi iba, piprint sila picture, pero okay lang kahit black, diba? Mas masasuggest ko yung paggamit ng mga monochrome printers. Pero kung may budget ka, gusto mo mga colored, pwede mo rin naman bilhin yun. So, yun, mas maganda yung uh, quality. Actually, kapag nag-print ka ng mga pictures gamit yung mga color laser jet, kumpara sa mga inkjet printer, maganda yung print out niya. Isa pa sa nagustuhan ko sa laser jet, kahit itenga mo yan, yan yung pinagkaiba nila ng inkjet, C I S S. Pag laser jet, kahit itenga mo siya kahit taon yan, hindi matutuyo kasi nga powder siya. Matagal siya maubos and matipid. Sa mga gagamit nga pala ng mga toner, no, halimbawa naka-original pala kayo, no, make sure kapag gagamit po kayo ng mga original toner, yung brand new, hihilahin niyo po ng maigi yung may orange po, yung pull tab. Kasi kapag hindi po, magkakaroon ng something dun sa print out. Pero, para mas makatipid nga po, isinasuggest ko talaga is refill. Para sa madlang P na mga taga dito lang sa Metro Manila, uh, kung gusto niyo po magpa-service sa mga toner ninyo, baka naman po, baka naman, baka gusto niyo naman magpa-service sa amin, Agana Ink Refilling Station po. So, meron naman po akong email address dyan sa may description box. Pwede niyo po akong i-message dyan kung gusto niyo naman pong magpa-service. Bali, bibigyan ko po kayo ng magandang presyo para sa refill po ninyo. Yun lang naman guys. Yun lang yung mga tips na pwede ko pong ma-share sa inyo. Baka yung iba alam niyo na talaga yan. Baka pare-pareho lang din naman po tayo nung nalalaman. Pero I hope po eh, para sa iba na mga ngayon lang po nakanood sa video ko tapos ngayon lang po nalaman yung uh, mga tips na yan. I hope ay nakatulong po ito sa inyo. At kung nakatulong nga po ang video na ito sa inyo, please, lagi po sana kayong mag-like, share, comment, and subscribe sa aking channel. At huwag niyo pong kalilimutan na i-click yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong uploads. So muli, Madlang P, maraming salamat sa panonood and see you sa aking susunod na video. Bye-bye!